After hearing that I heard na mayroong mga pinaiikot that solicits a signature campaign, more or less half a day of the roaming signature campaign, ay inalam ko kung sino talaga ang involved, no? And part of my barangay personnel and staffs is involved to that signature campaign. That's why I called their attention na pinatawag ko sila sa office ko. And these bundles of recovered pirma, honorable chairs of this committee, pina-embargo ko to dahil nakita ko na wala talaga. Barangay has been the venue of all caucus, meetings, public forums, public hearings. That's why sabi ko, bakit nagkaganito? Pabigla-bigla ang mga papel na to. Kaya nga, kinonfiscate ko dahil hindi talaga ito nagadaan sa insaktong proseso. At saka, sa amin kasi dyan sa barangay, kahit na problema ng mga padyak or tricycad man sinasabi namin dyan, kung may problema dyan, gina-public hearing namin yan sa barangay. Pero ito wala, no? Biktima man lang din yung mga trabahante ko sa barangay, ma'am. But this 30 triplicate copy of this pirma forms, ma'am, is compensated with, sa mga nagpatakbo nito, compensated with 4,000 pesos. Yun nga lang, siguro hindi nila na nakuha yung 4,000 na yon just because nakuha ko to. More than a half day lang ang takbo nito sa barangay ko. Kaya nga, ito lang yung nakuha. Pero right now, wala nang mga papel na nagaikot sa barangay ko.
But Kap Rene, sa affidavit mo, may binanggit kang Benzar Yap na namigay ng 4,000 pesos to each of the employees when they got the forms. Tama ba yon? Sino siya?
Yes, that is true, Honorable Chairperson Senator Imee. This Mr. Bin Saryap is one of the trusted first and second district political coordinator of PBA. I knew him personally just because kasama-kasama kami niyan dyan sa barangay. No? He is a usual visitor of my barangay kasi we have an infra projects.
What is PBA?
Yung isa sa mga party list natin na Party list po.
PBA party list. Who is the PBA party list representative?
It is the Honorable Migs Nograles.
Migs Nograles. So she's from Davao, right?
He's based on Davao.
Thank you, thank you. Please continue.
Last January 10, that was the time na kinuha ko talaga ito dahil sa tingin ko, wala, hindi talaga ito dinaan sa insaktong proseso. No? And in fact, sa kadami-dami ng mga papel na nakuha ko, yung iba hindi na ano sir, o hindi man ninyo napirmahan. Ito lang, this is more or less 30 triplicated copies, more or less this is 200 persons who has been signing in this PI's form. So, sa akin po, sa tingin ko, parang may bayad na din. Dahil sa tingin ko, yung 4,000 na yun, hindi nga lang yung nakuha, pero yung 4,000 na yun sa mga nagpatakbo nito, yun naman lang din ang gusto nila na mapaikot nila sa barangay dahil may 4,000 pesos daw. So,
Kap, meron kang kasama dito na na-opera ni Binsar Yap ng 4,000?
I have here
Sino dyan? Sino?
this member of my barangay staff na ano, na sila talaga ang nagpatakbo sa pirma.
Andyan, sino? Okay, tanungin ka namin mamaya. Balik lang ako kay Kapitan. Sabi mo, maraming mga taga-barangay mo na gustong i-withdraw yung kanilang signature after kabulabugan. Am I correct?
Yes, Mr. Chair. Actually, I have this video na after I confiscated or it was turned over to me, these bundles of PI sheets.
So for what reason? Bakit nila gustong bawiin?
Not only, sir.
Anong rason? Bakit gusto?
Sabi nila, just because I was videoed with my one of my councilman, he's on live covering during my confiscation of these documents. Nag-react agad sila, no? Nagpunta sila sa barangay and then they have erased their signatures. And in fact, dala-dala ko ngayon itong mga dokumentong ito.
So, in-erase nila dyan sa papel na hawak mo.
Takot sila. Yes. Takot sila, nagpunta sila sa barangay dahil yung word na nakita nila doon na petition, dahil hindi napaintindi sa kanila
So meaning, the reason bakit gusto lang i-withdraw yung signature nila, dahil hindi nila alam na ang pinirmahan pala nila ay People's Initiative na. Yun ang rason.
Iyan nga po, iyan nga po.
Yes.
Okay.
Yes, Senator Bato, Kapitan Estorpe, Rene actually showed us some forms where so many names and signatures were actually crossed out or erased. So these people clearly withdrew their signatures kasi diskumpiyado nga sila, hindi naman nila alam pinagpipirma nila. Tama ba yon?
Particularly, Your Honor, yan po. Yan po talaga ang mga rason.
And also, we are in possession of the affidavits of three persons, yung mga trabahador mo, who actually told us the same thing. Julieta Agan, andito kayo. Mary Joy Bisaino, ayan, andito sila. Eri Monteposo. They're all here, right? At ang sabi nga nila, Mr. Ben Sariap ay ang nagmudmod nitong mga form at binibigay on behalf of the PBA. Pero gusto namin sana pag-usapan to at ma-meet itong si Mr. Ben Sariap. Sinundo sila Miss Monteposo, nagpark para makipag-usap about the signature campaign at ang going rate, 4,000 pesos kada 250 signature. Basta makaproduce ka mo ng 250 signatures. Tama ba?
Yes, Madam Chair. Ganito, hindi, yung luckily, yung naagaw mo na papel, nakapunta sila sa barangay, kaya na-erase nila yung kanilang signature. In fact, pinakita mo sa amin tong kopya.
Yes, Your Honor.
Hawak mo na papel. Ngayon, yung hindi, yung papel na nakalusot na, halimbawa na may nasubmit na na papel, na gusto pa rin mag-withdraw. Pero andito yung Comelec, tanungin natin yung Comelec, Director Rimlani Tambuang, ikaw ang RD, sir, di ba? During the last hearing, sinabi ni Comelec chairman na yung RA 6735 ay walang provision, ay yung inyong Comelec resolution, walang provision doon for the recall of the signature kung merong gusto magbawi na signature. So tanungin ko kayo, yung mga nasubmit ng mga ibang barangay dito sa Davao City, nasa posisyon pa ninyo ngayon yung mga papel na yan? Technicals, pakitulong nga yun. Pakitulong, bakit nawawala yung sound sila? Yan, yan.
Good afternoon, Your Honors, Madam Chair. Mayong hapon, sir. As far as the signature sheets is concerned for Region 11, sir, nasa safekeeping po ng mga office ng ating election officers. In Davao City, sir, nandito yung tatlong election officer natin. Nandyan sa office nila po yung signature sheets ng first, second, at saka third district na Davao City.
Okay, next question. In the absence of the policies coming from the National Comelec about the recall at your level, kung may pupunta sa inyo itong mga tao na ito na nakapirma, na ngayon na-realize nila na gusto nilang bawiin dahil karapatan namin yan. Signature namin yan. Sagrado yan as far as I'm concerned. Kung pupunta sila sa iyo, sa opisina ng mga, sino sa opisina niyo dyan na may safekeeping ng mga papel na sinabit na sa inyo, "Sir, kukunin ko yung papel, irisin ko yung aking signature. Pwede ba?" What will be your guidance to your people? Yung inyong mga election officers na nakatanggap ng papel.
Sir, Madam Chair, ang guidance po
Yeah.
sa akin ng Deputy Executive Director for Operation namin sa Manila, si Director Rafi. Pag may mag-recall, sir, hihingan namin ng affidavit, then i-compile namin sa office just to make sure na nire-recall na niya yung signature niya. But the whole signature sheet, sir, di namin maibalik until such time na ibalik yung affidavit, certification, yung Annex B na in-issue namin doon sa proponent. Pero doon sa respective signature nila, sir, i-compile na namin yung affidavit nila na alam na namin na nirecount na nila yung signature nila. Pero the whole, ano sir, di na namin pwede maano until such time na ibalik ng proponent o yung nag-submit yung Annex B o yung certification na in-issue namin.
So meaning, yung mga tao ni Kapitan, kung gusto lang bawiin yung pirma nila, hindi sila pupunta sa opisina nyo. Kundi puntahan nila yung tao na nag-submit ng papel nila para ma-recall yung kanilang signature.
Hindi, actually, sir, pwede rin sila pumunta sa office.
Pwede pumunta.
Mag-submit lang sila ng affidavit para malaman namin na yung pumirma na itong tao na ito.
But after that, meron na. Andyan na, andyan yung kanilang affidavit. After that, what will be your next action? Hanggang take note of their affidavit lang, wala kayong, hindi pa rin ninyo ma-erase yung pangalan nila. Klaro naman, may affidavit sila, may pangalan. So hanapin pala ninyo yung papel. Ito yung pirma niya, oh, ito yung pirma mo, erase natin ha, kasi gusto mo nang erase. You cannot do that.
We cannot, we can only take note of that, sir, until such time na the Commission en Banc will give us the The guidance, sir.
You're saying that you take note, but the signature remains, the form is still considered signed.
Sir, kasi ang, Madam Chair, ang trabaho namin is i-safe keep po namin yung signature. The moment na nandyan, nagbigay sila ng sign affidavit, sir. The moment na magpa-verify po ang commission, doon na po namin siya pwede i-cross na hindi na siya kasama doon sa i-verify namin kasi.
So kayo mismo mag-cross, mag-erase sa pangalan pag meron na sila affidavit, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Kaya niyong gawin yan?
Well,
Director Tambuang, naguguluhan ako. Ang dali-dali magpapirma. Maski sino magpapapirma, magkalat-kalat yan sa mga barangay, hindi nila kilala, hindi taga-barangay. Okay, ngayon yung tao naliwanagan, sabi ni Kapitan, ano yung pinipirmahan ninyo? So yung tao, unang-una, kailangan pumunta sa opisina ninyo, sa COMELEC. Tapos, gagawa ng affidavit. Yung affidavit, kailangan notarize. Kapag nabigay sa inyo, magte-take note pa rin kayo, pero hindi pa rin i-withdraw yung signature. Apakakomplikado naman ng withdrawal of signature, napakadali naman na magpapirma. Bakit ganon? Baliktad. Dapat pareho lang ang sistema para mag-withdraw. Ito, masyado yung tao.
Thank you, Madam Chair. Naghihintay lang po kami ng guidance sa...
Anong problema? Walang guideline?
Wala pa pong guidance about dyan, Madam Chair. Kung mayroon lang po, madali lang.
Yes, Director. Tama, Director. But we are merely highlighting with Senator Bato, with Kapitan Rene, that in fact, ang dali-dali, ikakalat mo lang yung form, miski saan. O pirma ng pirma, hindi nga alam yung pinipirmahan. Pero pag naliwanagan, nasabihan mo, huy, ano yung pinagpipirma? Ay, hindi ko alam. Gusto ko mag-withdraw. Ang hirap-hirap ng proseso. Di hamak na mas mahirap kaysa sa magpirma. Yun lang. I am not blaming you. I'm fully aware that in fact the COMELEC resolution as well as the law involved are both inadequate.
Anyway, next question. RD. Halimbawa, magkaisa sila lahat. Tutumbukin nila kung sino yung nag-submit nung kanilang signature doon. Halimbawa, makilala nila si PBA Party List coordinator na ganito. Siya ang nag-submit doon sa election officer ng signature ng mga taga-barangay Agdao, Barangay Sentro Agdao. Siya ang nag-submit doon. Puntahan nila yung tao na yon, sabihin na, i-withdraw mo yung signature namin. Kung hindi mo i-withdraw, kakasuhan ka namin ng estafa dahil false representation yung ginawa mo. Tapos matakot ngayon yung halimbawa, matakot ngayon yung taga PBA Party List. Pupunta ngayon sa election officer niyo. I am going to withdraw the signatures that I submitted to you dahil galit sa akin ang taong bayan na pinapirma ko dahil nailad ko lang sila.
What will you do? Maghintay pa rin kayo ng guidelines coming from national headquarters?
In that case, sir, yun nga, Madam Chair, if I may. Yung sabi ko nga kanina, sir, the moment na ibalik po ng proponent, no, nung nag-submit sa office namin yung Annex B, which is the certification na inisyu po ng election officer, ibabalik po namin yung signature sheets.
Okay, can we have the names of those people who submitted all these signatures?
Yes, sir, we have,
Right now, can we hear some names, please?
Madam Chair, for the first district, nag-submit po sa office at saka nag-receive po ng certification namin si Attorney Alex Blaise Cunanan. I think Attorney Alex Blaise Cunanan.
Alex,
I think he's a lawyer.
Madam Chair, can the COMSEC please take note of these names para ipatawag natin in future hearings, ha? Another name, please.
Then for the third district, sorry, second district, Madam Chair.
Can we, excuse me, Arde, pakiulit yung pangalan ng isa, nung una?
Sa first district, sir, si Attorney Alex Blaise Cunanan.
Cunanan.
Yes, sir.
Is he from Davao?
Attorney Cunanan. I think so, sir.
Anong circumstances niya dyan? Meron bang ibang data dyan telling about his circumstances?
Ang nakalagay lang dito, Madam Chair, ay received by Attorney Alex Blaise Cunanan.
Yun lang.
Yan na, sir. Yung pinareceive namin sa kanya, sir, yung itong certification kasi siya yung nagdala nung signature sheet, sir.
Siya nagdala ng signatures. Siya nagsabit.
Yes, Madam Chair.
So, ganun lang pala. Another name.
For the second district, sir, same person, si Attorney Alex Blaise Cunanan.
The same person.
The same person, sir. And for the third district, and then for the third district, sir, parehas lang po, Madam Chair, Attorney Alex Blaise Cunanan.
Madam Chair, can we subpoena? Can we subpoena this person?